Yun, okay. Tiles tayo, no? So, pinakontrata ko na lang. Hindi na kaya ng ano eh. Hindi na kaya ng oras.
Home finishing Journey.
Tapos yan. So, sinusukatan nila, no? Kumuha sila isang level doon, tapos sukat. Ang kagandahan, eksakto daw yung tiles ko mula doon hanggang dito. Tap, apat na ano, no? Apat na piraso? Mm. Yan, sakto sa apat na piraso. Ayun ka. Ay, maganda para ano, wala si Rojo. Pero hanggang doon lang tayo sa may pader. Wala naman sigurong kaso yan. Tapos dry pack sila. Mapansin mo na kahit dry pack, kahit may maliliit na bato, okay naman na daw yan eh. Pang dry pack lang naman, yung maliliit na bato, wala nang kaso yan, di ba?
Hmm.
Kaya pinili ko doon yung ano eh, bumili ako sa hardware, yung maganda-gandang buhangin din yung kinuha ko. Yan, dumating yung yan, dumating yung deliver. Pang dry pack namin, no, pumili na lang kami ng hindi masyadong mabatong buhangin. Para kahit hindi nabistay nung nag-aano, nagta-tiles. Isang elf lang muna, tapos dagdagan na lang natin pag kulang. Tingin ko sobra na yan eh. Hmm. Sa dry pack, boss, ilang sakong ano kayo? Ilang sakong buhangin?
Tapos na.
Apat na, apat na sakong buhangin, isang sakong semento. Tapos konti lang ang tubig. Tingnan natin mamaya-maya. Binabasa din pala nila yung ano, dry pack. Tapos nilalagyan ng tile adhesive yung ilalim ng tile. Yan, salpak.
Buti na, napili mong tiles.
Pero, binapantay.
Simple lang ang design, ano?
Oo nga, yung si iba, ang dami pang arte. <laughs>
Pag maraming parte ka sa, sa design, hirap din hanapin.
Hmm.
Hirap ka dito.
Tapos yan, pinapantayan, binabasa, di ba? Hmm, pinantay muna nila ng tuyo. Tapos saka nila ipapatong pag may tile adhesive na. Tapos, ingat sa pagsugpok.
Ano yung special Lagyan mo kan, washer boy. Ha? May special kayo ha? Oo.
Wag, wag maliit masyado, boss, yung ano ah, yung awang. No, nagbabanggaan yan eh.
Special ka boy. Yan. Dalawain natin. Alis mo dumi.
Yan, spacer para hindi masyadong maliit ang awang.
Ayos na yan. Same lang, no?
Oo, okay. <clears throat> Okay. Tingnan natin.
So, isang mabilis na review lang tayo, no? Uh, nag, usually, yan, sisimula sila sa pinto, kaya ng mga common na naglalagay ng tiles. And nilagyan nila ng tile adhesive yung ilalim, nilagyan din nila ng ilalim ng dry pack, no? Tapos nilagyan din nila ng tile adhesive yung ilalim ng tiles. Siyempre, tinantay muna nila yung dry pack bago ilapag yung tiles. So ngayon, babasain niya yan. Babasain niya ng konting tubig bago niya ilapat yung tiles. So ako naman, linyahan muna dapat natin ng alambre itong mga electrical na to bago nila mai-tiles lahat. Hindi pa kasi natin nalagyan lahat, no? Otherwise, pag barado yan at nai-tiles na, babakbakin lahat ng tiles para malinyahan lang ng maayos yung electrical.
A few moments later.
Yun, time check, alas singko ng hapon, no. Hinapit nila kaya isang araw. Hindi lang namin maapakan, no. Oh, yan lang eh. Yan lang isang diretso, isang araw, ganito natapos. Uh, buong sala. So, isusunod naman natin yung C R. Hindi lang kami makaapak. So, isang araw sa tatlong tao, kaya nang tapusin ganito kalaki. Alas singko eksakto. Hindi lang nag-grout pa. Yun. Sana lang walang gapak na. Binidyo ko na lang. Tapos yung gilid, i-baseboard na lang natin since may imperfection kaya nito, paling konti oh, malaki siwang doon. Pero kaya pa habulin yun. Pero tingnan natin kung ano i-baseboard natin dyan para hindi na halata yung mga imperfection na yan. Hindi naman din talaga mai-perfecto sa construction kay man-made, no? Okay, tingnan pa natin kung ano makikita natin. Spacer nila, ganito lang din. Tinutukoy nila sa dalawa para medyo malaki ng konti yung dugsungan. Hindi, pangit din kasi na dikit na dikit to. Yung iba ginagawa, isa lang. Ito, isang strip lang. Ito sa kanila, dalawa. Ayan, no. Ayan, tignan natin kalabasan nito bukas kung may kapak ba. Okay. Thank you. Kaya may i-review na naman tayo dito. Pang-apply ng tile grout. No? So nakita lang natin sa Shopee, tingnan natin kung gaano ka-effective, kung effective nga ba.